Hello guys! Welcome to Ram Dalisay Vlog. So today nga pala ay maghahanap tayo ng manggagawa ng susi. Naiwala ko kasi yung susi ng ADV ko kasama yung susi ng top box. Kaya naghahanap ako ng paraan kung paano ko ito papagawa.
Since
Since hindi ko na makita yung duplicate, kaya hanap na lang ako ng paraan kung paano ko mabubuksan ang aking top box.
kaya
Habang nagdadrive nga pala ako ay nakita ko yung isang shop na to sa gilid ng CEU Malolos na gumagawa ng susi.
sa kaya naman sinubukan
Sinubukan ko kung kaya bang buksan ni Kuya ang aking top box. Kaya nga walang anong paligoy-ligoy pa ay sinubukan na ni Kuya na buksan ang aking top box gamit ang kanyang iba't ibang mga susi.
kaya
Hindi rin talaga ako sigurado kung kayang buksan ni Kuya yung aking top box dahil wala nga akong dalang duplicate. Kaya magbabaka sakali na lang din tayo kung mabubuksan pa to or hindi na.
kaya
Kaya naman hindi na nagpapigil si Kuya at kinalikalikot at sinundot-sundot hanggang mahanap ni Kuya ang
Oh, dami.
Mga reject lang.
tamang susi na lalapat sa aking top box.
Ayan. Reject yan? Bakit na-reject?
Mga hindi gumagana ang susi.
Alin kaya dyan ang susukat sa susi ko?
At napag-aralan na nga ni Kuya kung anong susi ang pwedeng lumapat sa aking top box.
Kaya naman sinubukan na niya para maisuot ang susi na lalapat sa aking top box.
At eto na nga guys, na-amaze talaga ako sa nangyari.
Wow! <laughs> Ayos! Meron na siya.
Mga naiwan mo lang. Ha? Mga naiwan mo susi lang dyan. Hindi mo naman malalock to kung ano.
Oo nga eh. Kung nandiyan yung susi, di ba?
Kaya naman kung nawalan kayo ng susi ng sasakyan, kailangan nyo ng duplicate ng susi ng bahay.
Ayan, okay na siya. Galing naman ni Kuya.
At nagre-repair din pala siya ng mga sapatos.
Uy!
Kaya naman kung meron kayong gusto ipagawa, punta lang kayo dito kay Kuya Oliver sa harapan ng Centro Escolar University.
Buti nandito pa rin. Pumunta harap. Hindi ko magamit yung motor ko kasi ano,
Dito lang yan sa Malolos, Bulacan.
yung helmet ko nandito kasi oh. Kaya ibang helmet ang gamit ko. Ayan. Galing naman ito.
Ano gagawin mo? Gawa ko ng susi to.
Apo.
Kaso, iiwan mo to.
Iwan yan. Sige, okay lang. Papunta kayo dito ah. Ayan oh. Pag nawalan kayo ng susi. Kuya, ano pangalan mo?
Oliver.
Oliver. Kuya Oliver. Marami siyang mga, ayan oh. Sumukat yung susi na yun oh. Ayan.
Tanggalin ko dalawa para
Oo. Ito, sapatos ni, ano to? Sean. Ayan, pwede rin mga sapatos. Ayun, ang dami niya mga pwedeng gawin. Duplicate ng susi.
Ayan guys, sa halagang 400 pesos ay magkakaroon na ako ng bagong susi.
Ayan, dami oh.
At nagdown nga pala ako ng 200 pesos para bukas, pagawa na, babayaran ko na ng buo.
Susi. Ayan, pati mga zipper. Eh, pwede rin, no?
At dahil bukas pa magagawa ni Kuya ay babalik na lang tayo for the second
Okay lang. Magkano yung ano?
400 yan.
video.
400.
One day later.
Okay na? Ayos. Okay na siya.
Install ka na. Okay. Install ko na to.
Oh, ang ganda naman ng ano, Mitsubishi bro ah. <laughs> Wala bang Honda?
Medyo malaki yan.
Ito ba yun?
Ah, yes. Ito.
Okay. Ayos. Bago na.
So, meron na akong duplicate na susi sa aking top box. Ayan. Dito lang yun sa Malolos, Bulacan. So, sa tapat ng CU Malolos. Kuya Oliver. Hanggang anong oras ka sasara?
Hanggang 6 p.m.
Ha? 6 p.m.?
Ah. Ano ba Facebook para mapalo?
Ano, Ram Dalisay Vlogs. Gusto ko i-shout out.
Wala na naman ako shout.
<laughs> Ayan. Shout out sa mga nagpagawa ng susi sa kanya, yung mga suki.
Shout out sa dati kong kasama sa Mr. Pretty.
Yun, no? Ah, sa Mr. Quickie ka. Sa Malolos dito sa ano.
Hello, hello.
Ah, baka nakapagpagawa pa ako sa inyo sapatos.
Ah, sige. Tagal.
Ayan, meron na siyang sariling pwesto. Yun, no?
Ayan, at pauwi na nga pala ako sa bahay namin. And kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to follow and subscribe.